Umpisa Huwebes nga adlaw, magapanakop ang munisipyo kan San Jose kang mga colorum nga mga tricycle nga nagabiyahe sa Route one. Amo dya ang pahayag ni Chief Inspector Gilbert Guerrero, hepe kan San Jose P N P, sa pag-implementar kang resolusyon nga nagatuyo pagpaganhagan kan trapiko sa banwa kag pagpangapin man sa mga lehitimo nga mga driver kang tricycle. Sa unang operasyon, duro nga mga lisensya kang mga tricycle drivers ang ginkumpiska kang mga traffic aid bangod sa illegal nga pagbiyahe bangod wara dya ti mga prangkisa. Ang resolusyon man ang ginsponsora ni S B Jake Pacificador nga nagadumili sa pagtugro dugang ang mga prangkisa sa mga tricycle operators nga nag-operar sa Route one.
Ah, yes, ah, ikahapon nag uh, due ang aton uh, kuan no? Ang tinao nga tsansa kananda kada bali fifteen days. So starting today, ay because nag-create kami ni Sir Guerrero ka Task Force Colorum, starting today, o ma-operator kami anti-colorum gid. So as of now, kita mo man kaduro-duro na apprehend kadya. Sige sige dya. Hasta magabi dya. Ay kalabanan nga mga colorum, uh, wise man gabi magagwa. Sige sige naman dya. Ah, you know, ang purpose ka, ang saka purpose ka pag uh, pag uh, tao naman ka moratorium kadya is to purge sa mga colorum, purging gid, uh, cleansing gid dya.
Ang ruta nagaimaw sa mga barangay Sumalin uno hasta otso, Madrangca, Atabay, Pansadan, Malaiba kag San Angel. Ang resolusyon magalawig hasta Disyembre kadya nga tuig kag nagatuyo dya makasabat sa mga reklamo kang lehitimo nga mga tricycle operators nga bangod sa mga colorum nag-apekto dya sa andang pangabuhian. Para sa Coop Patrol, Hernan Baldomero.